Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa pagtupad ng pamilya sa mga alituntunin ng pamayanan. Matatalakay din natin ang tungkol sa pagkakaiba ng alituntunin sa batas at ano nga ba ang epekto ng di pagtupad sa mga alituntunin. Kasanayan para sa ating aralin, nakapagsasabuhay ng pagiging masunurin sa pamamagitan ng panghihikayat sa iba na tumalima sa mga alituntunin sa pamayanan. Mga layuning pampagkatuto. Una, naiisa-isa ang mga alituntuning sinusunod ng pamilyang kinabibilangan sa pamayanan. Ikalawa, naipaliliwanag na ang pagtupad ng pamilya sa mga alituntunin ng pamayanan ay mahalagang gampanin para sa ligtas, maayos, at mapayapang lipunan. At ikatlo, nilalapat ang mga alituntuning sinusunod ng pamilyang kinabibilangan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Naniniwala ka ba na yaman ding maituturing ang mga makasaysayang lugar sa ating pamayanan? At bakit? Paano mo ipinakikita na ipinagmamalaki mo ang mga makasaysayang pook sa inyong pamayanan? Mula sa pagkilala sa mga makasaysayang pook bilang yaman ng pamayanan, dadako naman tayo sa pagsunod sa mga alituntunin ng pamayanan. Ngunit bago yan, bakit sa tingin niyo mga bata na mahalagang sundin ang mga alituntunin sa ating pamayanan? Halina't alamin natin kung bakit ang pagsunod sa mga alituntunin ay maituturing ding kayamanan. Ibigay ang pansariling kahulugan ng mga sumusunod na salita at gamitin ito sa isang pangungusap.
Tignan ang mga nasa larawan. Ano-ano ang mga alituntunin na sinusunod mo sa iyong paaralan at bakit? Ano naman sa inyong tahanan? Sa kalsada mga bata, ano naman sa tingin nyo ang mga alituntunin na dapat sundin at bakit? Sa inyong pamayanan kung saan kayo ay nakatira, ano ang mga alituntunin na sinusunod mo? Ang mga patakaran o alituntunin ay nasa lahat ng dako, ito ay nasa tahanan, kalsada, silid-aralan, palaruan, at sa maraming lugar na pinupuntahan ng mga tao maging sa mga pang-araw-araw na gawain ay may mga patakaran o alituntunin na dapat sundin. May mga patakaran o alituntunin sapagkat tayong lahat ay mayroong mga karapatan. Upang mapangalagaan ang mga karapatang ito ay binuo ang mga alituntunin bilang kaakibat na mga tungkulin ng bawat isa. Ito ay paraan ng pagpapanatili at pangangalaga sa karapatan ng lahat. Mayroon tayong maraming karapatan upang mapanatili tayong ligtas at malusog. Ang mga karapatang ito ay mga patakaran na nagsasabi kung paano natin dapat tratuhin ang mga tao sa paligid natin. Ito ay mga patakaran na dapat igalang at sundin ng lahat ng tao. Sa bawat karapatan na mayroon ang isang tao ay mayroon itong kapantay na mahalagang tungkulin o responsibilidad na nagsasabi kung paano siya dapat kumilos. Ang sumusunod ay ilang mga halimbawa ng mga karapatang. Una ay ang pangalan. Bawat bata ay may karapatan na magkaroon ng pangalan kapag sila'y isinilang at ang tungkulin na igalang ang mga pangalan ng iba. Pangalawa ay ang magkaroon ng ligtas na tahanan. Bawat bata ay may karapatan sa isang ligtas na tahanan. At ang tungkulin na laging alagaan ang kanilang tahanan at panatilihing malinis ito. Pangatlo ay ang bawat bata ay may karapatan sa masarap at malusog na pagkain. At ang tungkulin na hindi sayangin ang pagkain na ibinibigay sa kanila. Pang-apat ay ang trabaho. Bawat magulang ay may karapatan na payagan na magtrabaho at kumita ng pera. At ang kanilang mga anak ay may tungkulin na hindi sayangin ang pera na pinaghihirapan ng kanilang mga magulang. Panglima, bawat bata ay may karapatan na hindi isama sa bilangguan kasama ang mga matanda. At ang tungkulin na hindi magsinungaling, mandaya, at magnakaw.
Pang-anim, bawat bata ay may karapatan na pumili ng kanilang relihiyon. At ang tungkulin na igalang ang kanilang relihiyon at ang relihiyon ng iba. Pangpito, bawat bata ay may karapatan sa kaunting pribadong lugar, gawin ang ilang bagay nang hindi pinagmamasdan ng iba. At ang tungkulin na igalang ang pribadong lugar ng iba. Pangwalo, bawat bata ay may karapatan na sabihin at isipin ang kanilang nais. At ang tungkulin na hindi magsabi ng pangit, di makatao, at masasakit na salita sa iba. At panghuli, bawat bata ay may karapatan na maprotektahan at hindi masaktan. At ang tungkulin na hindi saktan ang ibang tao o hayop. Ang mga karapatang nabanggit ay may kasamang tungkulin o responsibilidad na nagsisilbing mga alituntunin para sa lahat. Sa ganitong paraan ay nasisiguro nating napangangalagaan ang ating mga karapatan habang iginagalang ang karapatan ng iba. Ito ay mahalaga upang mabuhay ng ligtas, maayos, at mapayapa bilang bahagi ng lipunan. Ang mga patakaran at batas ay nagaliligtas sa atin at nangangalaga sa ating mga karapatan. Kung walang mga alituntunin at batas, tayo ay magiging tulad sa mga ganid na hayop. Itala ang inyong mga karapatan at ang mga kaugnay nitong tungkulin sa mga kahon sa ibaba. Gawin ito sa iyong kwaderno. Ano ang alituntunin? Paano ito nakatutulong sa pagtataguyod ng ating mga karapatan at tungkulin? Alamin natin mga bata kung ano ang pagkakaiba ng alituntunin sa batas. Ang pangunahing kaibahan sa pagitan ng mga patakaran o alituntunin at batas ay ang mga kahihinatnan na kaakibat sa paglabag ng mga ito. Pareho itong itinatag upang maging daan tungo sa kaayusan, pagkakapantay-pantay, at kaligtasan. Ngunit mas seryoso ang mga batas kaysa sa mga patakaran. Ang mga batas ay ang legal na bersyon ng mga patakaran. Noong ikaw ay bata pa, itinakda ng iyong mga magulang ang mga patakaran na dapat mong sundin sa inyong tahanan. Sa lipunan, ang pamahalaan ang nagtatakda ng mga batas na dapat sundin pagdating ng tamang edad.
Kapag ang isang patakaran ay nilabag, ang mga kahihinatnan ay kadalasang hindi komportable ngunit banayad kung ihahambing sa paglabag sa isang batas. Ang batas ay karaniwang ipinatutupad ng pulisya. Kung nahuli ang isang tao sa paglabag sa batas, may legal na aksyon na sumusunod. Ang legal na aksyon ay nangangahulugang ang taong iyon ay maaaring arestuhin, dumaan sa korte, kailangang magbayad ng multa, o mapadala sa bilangguan. Ang mga patakaran ay mas maluwag kaysa sa mga batas at maaaring baguhin ng madali at mabilis. Karaniwang ang paglabag sa isang patakaran ay nagreresulta sa mas hindi seryosong mga kahihinatnan kaysa sa paglabag sa mga batas. Halimbawa mga bata, maaaring itakda ang mga patakaran para sa paglalaro, para sa mga inaasahan sa bahay, para sa kung paano kumilos sa paaralan, at para sa mga paraan ng pag-uugali kapag ikaw ay nasa mga grupo o kasama ang mga kaibigan. Upang ang isang patakaran ay maging batas, maraming komplikadong bagay ang kailangang mangyari. Matagal bago magawa ang isang batas. Kapag ang isang batas ay nabuo na, napakahirap baguhin ito. Sa kabilang dako, halos sino man ay maaaring gumawa ng isang patakaran. Maaaring umiral ang mga patakaran hangga't ang mga tao ay sumasang-ayon na sundin ang mga ito. Maaari din itong baguhin ng madali kung walang sumasang-ayon dito. Ang mga patakaran ay tumutulong sa atin na matuto upang maghanda para sa pamumuhay sa lipunan. Gamit ang Venn diagram, paghambingin ang pagkakaiba at pagkakapareho ng patakaran o alituntunin sa batas pati na rin ang mga kahihinatnan ng paglabag nito. Halina't kilalanin natin si Ryan, at kung ano ang mga epekto ng di pagtupad sa mga alituntunin na nakapaloob sa kwentong Isang Araw na Walang Mga Patakaran.
Nagustuhan niyo ba mga bata ang kwento ng batang si Ryan? Ano ang inyong natutunan? Ngayon, alam na niya kung bakit mahalaga ang mga patakaran. Sa tingin mo, mahalaga ba ang mga patakaran? Balikan natin ang chart na sinagutan ninyo kanina. Punan ang kahon na pagkatapos ng pagtalakay ng iyong sagot. Isulat ito sa iyong kwaderno. Punan ang chart sa pamamagitan ng paglista sa kinauukulang kahon, epekto ngayon at posibleng epekto sa hinaharap, kung hindi susundin ang mga alituntunin.
Sagutin ang mahalagang tanong gamit ang larawan na pantulong. Punan lamang ang mga patlang ng angkop na salita sa loob ng kahon. Basahin at unawain ng mabuti ang tanong. Ipaliwanag ang iyong sagot sa 3 hanggang 5 pangungusap lamang. Rubric ng pagmamarka.